Ayan, paakyat na ako dito sa bundok na ang sabi may malaking krus.
Ah, ayan, nandito na ako.
Kaya pinasyalan ko ngayong gabi.
Ito nga pala yung sinasabi nilang malaking krus.
Ayan, nakita niyo yan, yung mga friends, ang laki ng krus.
Sabi nilang malaking krus na dinadayo, dinadayo ng mga deboto.
Ayan, ang laki ng krus na yan.
Ah, dito lang to sa uh, San Mateo Rizal din.
Ah, dinadayo pala to ng mga deboto.
Uh, mapupunta, sakay
Ah, kada mahal na araw.
dito.
Andito lahat ang mga deboto.
Sakay lang kayo sa jeep
Dito sila nagdadasal. Dinadayo talaga nila to kada mahal na araw, inaakyat nila.
Paalam na kayo sa baba kasi lahat ng naka pumupunta lang kasi dito yung mga kailangan magpapaalam kayo sa baba para makaakyat kayo dito.
Ang laki ng krus. Um, masarap dito kapag gabi kasi nga malamig ang hangin.
Taas dito, mga friends. Ayan.
Tahimik.
Pinasyalan ko talaga dito kasi wala pumunta noon pa, hindi ako pumunta.
Kaya naisipan ko pumunta ngayon para ipakita sa inyo
Ngayon, nakapagpaalam tayo kaya ako nakaakyat.
ang malaking krus na yan.
Kita nyo naman siguro, mga friends. Ito yung nga palang tinitirikan nilang kandila. Ayan.
Ayan, may tinitirikan pa ditong kandila.
Sa rin.
Kaya pagka mapupunta yung mga deboto, dyan nagtitirik ng kandila.
At,
At may upuan.
at
Yan, da- dalawang upuan. Ganito lang siya kalaki mga friends.
salamat dito.
Ganito lang kalawak sa taas ng bundok.
Tapos mga friends, siguro naman nagtataka kayo kung bakit maraming krus
Yan, natatanaw nyo mga friends kung bakit may mga ilaw na natatanaw.
Metro Manila.
Ah, sakop yan ng Maynila na natatanaw dito sa taas.
Paano nakapandan pa rin ako dito?
Sarap pumunta rito ng gabi kasi nga mahangin, tahimik.
Taas.
Pwede ka pang magdasal ng taimtim.
Galing ka talaga. Kaya sinikap ko makapunta rito.
Yan, dyan ako galing sa baba.
Ngayon, nakarating ako.
Diyan.
Ah, ito pala sinasabi nilang krus. Malaking krus. Hanggang dito na lang ang aking uh, vlog. Pinasyalan ko lang tong malaking krus para ipakita sa inyo. Uh, hanggang dito na lang. Bye-bye. God bless sa inyo. Love you all.